Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang Absolute Divorce Act. Para sa iba pang detalye, nasa linya ng telepono ang ating kasamang si Mela Lesmoras. Mela?
Yes, Maan, sa mga puntong ito ay uh, nakatutok pa rin nga tayo sa mga kaganapan dito nga sa plenaryo ng Kamara at naging malaman at maaksyon ang huling araw nga ng sesyon ng Kongreso bago ang sine die adjournment. Kanina sa botong one hundred twenty-six ang pabor, one hundred nine ang tutol at twenty ang nag-abstain, tuluyan na ang inaprubahan ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill number ninety-three forty-nine o panukalang Absolute Divorce Act. Sa botohan kanina, mataas ang emosyon ng mga kongresistang tutol at pabor sa panukala. Pero sa huli, mas nanaig pa rin ang mga sumusuporta rito. Sa ilalim ng Absolute Divorce Bill, papayagan na ang diborsyo sa bansa pero dapat ay may sapat itong basihan tulad ng physical violence, drug addiction, marital infidelity, irreconcilable differences at, at psychological incapacity. Lubos ang pasalamat ng principal author ng panukala na si Albay First District Representative Edcel Lagman sa pagkapasa ng divorce bill at ngayon pa lang, nananawagan na siya sa Senado na sana'y suportahan din ito. Giit niya, hindi naman nilalayo ng divorce bill na sirain ang pagsasama ng mag-asawa. Sa halip, ito ay para isalba ang mag-asawa mula sa sira ng pagsasama. Bukod naman dito, kanina lang, lusot na rin sa ikalawang pagbasa ang House Bill number ten four thirty-nine o panukalang gawin ng legal ang paggamit ng medical cannabis sa bansa na isa ring kontrobersyal na panukala. Maan, sa mga puntong ito ay inaabangan naman natin yung magiging desisyon din sa plenaryo ukol naman sa reklamo laban kay Congressman Pantaleon Alvarez at inaasahan nga natin pagkatapos niyan ay magkakaroon din ng talumpati si House Speaker Martin Romualdez bago nga ang sine die adjournment. Maan?
Abangan pa namin ang ibang detalye sa iyo, Mela Lesmoras. Maraming salamat.